Noong Lunes, isang babaeng nagngangalang Song ay nakipag-away sa isang teenager na babae sa isang masikip na bus sa Xian, China. Hinatak at pinutol ng teenager ang kwintas ni Song at sa galit ni Song ay kinuha niya ang kanyang pepper spray at tinutukan ang babae. Pero ang gas mula sa pepper spray ay kumalat sa naka-aircon na bus at napaluha ang lahat ng nakasakay na pasahero. Pagtigil ng bus, hinugasan ng teenager ng tubig ang kanyang mga mata. May mga pasaherong nasuka. Pinigilan nila sa pag-alis si Song at nai-report ito sa pulis. Dalawamput isang pasahero ang dinala sa nalalapit na ospital. Nag-alala sila na baka sila ay nalason. Humingi ng paumanhin sa kanila si Song, pero mapapatawad kaya siya ng mga nasaktan na pasahero? Si Song ay na-detain na ng pulis, samantalang tahimik na umalis sa eksena ng insidente ang nakaaway niyang teenager.